Ang kanta ay isang makapangyarihang anyo ng protesta. Paraan ito ng paggamit ng sining para ipahayag ang damdamin. Sa politika, ang musika ay laging may kapangyarihang ipahayag ang saloobin ng libo-libo o milyon-milyong tao. Naranasan talaga ni Vladimir Putin ang matinding opinyon ng marami sa kanyang bansa. Kamakailan, nagprotesta sa Saint Petersburg kung saan daan-daang tao ang umawit ng kanta upang marinig ni Putin ang kanilang tinig. Ngayon, ang presidente ng Russia ay paranoid. Takot na takot si Putin na malapit nang mangyari ang isang kudeta habang nakikita niyang unti-unting nawawala ang kanyang kontrol sa mga mamamayang Ruso. Noong Oktubre labinlima, iniulat ng Telegraph na daan-daang kabataang Ruso ang nagprotesta sa Saint Petersburg laban kay Putin at sa kanyang mga kasabwat sa Kremlin. Espesipiko ang mensahe ng mga nagpoprotesta na ipinahayag nila sa napiling kanta. Panahon na para mapatalsik si Putin upang magkaroon ng bagong leader na magdadala sa Russia sa ibang direksyon. Ang protesta ay isa sa mga bihirang pagkakataon na nagkaroon ng pampublikong pagtutol sa loob ng isang malaking lungsod sa Russia na nagpapakita kung gaano kaseryoso ang mga nagpoprotesta. Nakatira sila sa isang bansa kung saan ang pagsasalita laban kay Putin ay may panganib na maparusahan ng mabigat. Nagtipon ang marami, kabilang ang mga musikero, noong Oktubre labing-apat sa kalsada para tutulan ang batas na maaaring magparusa sa kanila. Ang bagong mahigpit na batas sa Russia ay itinuturing na ekstremista ang halos lahat ng anti-digmaang material. Balikan natin mamaya ang batas na yan. Sa ngayon, tutok muna tayo sa kantang mahusay naghatid ng mensahe ng mga nagpoprotesta. Sa unang tingin, maaaring nakakalito ang sabayang pag-awit ng mga tao. Saan ka nga ba nagpunta ng walong taon? Mga hayop kayo? Gusto ko lang manood ng ballet. Hayaan niyo sumayaw ang mga swan, gaya ng kanta ng tao. Hayaan ninyong matuwa ang lolo ninyo. Sa Swan Lake, tinawag ang kanta na Cooperative Swan Lake at isinulat ng pro-Ukrainian rapper na si Noise Master of Ceremonies. Ayon sa Telegraph, para sa marami sa Russia, ang partikular na kantang ito ay naging himno ng mga kabataang liberal na sinusubukang hikayatin ni Putin upang ipadala at mamatay ng maramihan sa Ukraine. May magandang dahilan kung bakit si Noise Master of Ceremonies ay halimbawa ng pagsupil ng Russia sa sining. Si Ivan Alexeyev, ang mang-aawit, ay kabilang sa unang tumutol sa diumano'y espesyal na operasyong militar ni Putin noong sinalakay ng Russia ang Ukraine. Dahil alam niyang mapaparusahan, tumakas si Alexeyev sa Lithuania at ipinagpatuloy ang pagre-record ng musika. Ipinahayag niya ang pagkasuklam kay Putin at sa kanyang bansa dahil sa ginawa nila sa Ukraine.
Hindi rin ito pinalampas ng Kremlin. Tinawag si Alexeyev na dayuhang ahente at binalaan na mapaparusahan siya kung babalik siya sa Russia habang si Putin ang namumuno. Kung may alinlangan pa tungkol dito, kailangan lang nating tingnan ang isang insidente na nangyari noong Marso ng taong ito. Noong Marso pito, sinunog ng pro-Russian group ang pinto ng apartment na inakalang kay Alexeyev para ipakita ang pananaw ng mga nasa kapangyarihan sa Russia kay Noise Master of Ceremonies. Maaaring umaasa ang grupo na mahuhuli nila ang mang-aawit kung sakaling bumalik siya sa Russia, o baka gusto lang talaga nilang sirain ang isa sa mga ari-arian ni Noise Master of Ceremonies. Malinaw na sinadya ang pag-atake, hindi ito aksidenteng panununog. May mensahe sa pader malapit sa pinto para kay Alexeyev. Pagbati sa kaaway at traidor na si Vanya Noise, Master of Ceremonies mula sa Pianist. Ang grupong Pianist ay nag-ooperate sa Russia at dati na nilang tinarget ang mga musikero. Isang linggo bago atakihin ang ari-arian ni Noise Master of Ceremonies, sinunog ng grupo ang pinto ng apartment. Pag-aari ito ni Leverby Dalawa, artistang tinawag na dayuhang ahente ng Russia. Katulad na mensahe rin ang iniwan para sa kanya. Ganito tinatrato sa Russia ang mga artistang kontra kay Putin. Dahilan ng protesta noong Oktubre labing apat sa Saint Petersburg. Layunin ng Kremlin na patahimikin ang lahat ng tumututol na tinig. Kung walang maririnig na pagsalungat ang mga Ruso, malamang susunod sila kay Putin. Lumalala ang pagsupil sa salungat na pananaw sa Rusya, maging ng mga gang o ng Kremlin. Kahit si Putin, hindi napatahimik ang nagpoprotesta gamit ang kanta ni Noise Master of Ceremonies. Hindi rin maaaring umasa ang leader ng Rusya na ang protesta ay mananatili lang sa isang lungsod at di maririnig ng iba sa Rusya. Mayroong mga kuha ng video at ipinapakita nito ang isang karamihan na handang tumayo at ipaglaban ang kanilang pinaniniwalaan. Ayon sa T V P World, makikita sa dalawang minutong video ang maraming taong nagtipon sa gitna ng Saint Petersburg. Hindi lang nila gustong marinig ang kanilang boses. Gusto rin nilang makita ang kanilang mukha. Halos walang makikitang nagsusuot ng mask sa gitna ng karamihan, na nagpapakita ng kapansin-pansing kawalan ng takot sa posibleng ganti ng Kremlin na maaaring mangyari sa hinaharap. Tumatalon at kumakanta ang mga tao habang nire-record ng iba ang kaganapan sa cellphone. Hindi na kayang pigilan ni Putin ang protesta. Kumalat na ang mga video sa buong mundo at pati sa Russia. Ipinaliwanag ng T V P World na hindi na napipigilan ng Russia ang mga mensahe ni Noise Master of Ceremonies na kumalat. Bawal ang kanyang mga gawa sa mga platapormang kontrolado ng Russia. Pero nakuha pa rin ito ng mga kabataang bihasa sa teknolohiya gamit ang V P Ns, ayon sa ulat. Sa kabila ng pagbabawal ni Putin, milyon-milyong Ruso pa rin ang nakikinig ng musika sa YouTube. Pinapatunayan ng YouTube channel ni Noise Master of Ceremonies ito dahil maraming music video niya ang may milyong views bawat isa. Marami sa mga views na iyon ay galing mismo sa loob ng Rusya. Kahit gaano pa man kahirap subukan ni Putin na pigilan ito, mukhang nagbibigay inspirasyon ang musika para sa pag-aaklas.
Silipin natin ang kooperatibong Swan Lake. Ang kantang pinili ng mga nagpoprotesta ay may kakaibang liriko, lalo na para sa mga di pamilyar sa partikular na aspeto ng kulturang Ruso. Pero may kahulugan ang mga lirikong iyon, pati na rin ang paggamit ng bale. Swan Lake. Mula nang bumagsak ang Unyong Sobyet, ang Swan Lake ay iniuugnay na sa mga kaguluhang panlipunan sa Rusya. Ibinunyag ng Sky History ang dahilan. Isang kakaibang patakaran noong Sobyet ang sagot. Noong isang libo siyam na raan walumpu't dalawa, walumpu't apat at walumpu't lima, ayon sa Sky History, may mga leader ng Soviet na namatay. Upang ilihis ang atensyon ng mamamayan sa mga pagkamatay at maiwasan ang kaguluhan, paulit-ulit na pinalabas ng mga istasyon ng telebisyon ng Estado ng Rusya ang Swan Lake. Layunin nitong ilihis at pakalmahin ang mga tao, ngunit naging simbolo ang Swan Lake ng kaguluhan at kalungkutan sa Rusya. Lumipas ang panahon hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu't isa at muli na namang paulit-ulit na ipinalabas ang Swan Lake. Ipinapalabas ang balet dahil sa kaguluhan mula sa nalalapit na paglagda ng Rusya sa bagong Union Treaty. Sa kasunduang iyon, ililipat ang kapangyarihan ng Rusya sa mga rehiyon na magdudulot ng mas bukas at transparent na lipunan. Iyan ang teorya. At maraming opisyal sa Rusya ang hindi natuwa. Noong Agosto labing siyam, si Gennady Yanayev, na siyang vice-presidente ng Unyong Sobyet, ay nakipagsabwatan sa pito pang kasabwat upang ikulong si Mikhail Gorbachev, na siyang presidente ng Soviet at nanguna sa bagong kasunduan ng Union. Pinatugtog ang Swan Lake para ilihis ang atensyon sa kudeta. Kaya naging simbolo ito ng pag-asa sa kapangyarihan ng panlipunang kaguluhan para sa masa ng mga Ruso. Kapag tumutugtog ang bale, alam ng mga tao sa Rusya na naimpluwensyahan ng mga nakaraang pagpapalabas nito na may kaguluhan na nagaganap. Nabigo ang Soviet kudeta matapos ang tatlong araw. At mula noon, naging simbolo ng protesta sa Rusya ang Swan Lake. Dahil dito, napili ang kanta ni Noise Master of Ceremonies para sa protesta sa Saint Petersburg. Tukoy dito ang bale at kahulugan nito para sa mga di masaya sa pamumuno ni Putin. Mayroon ding pagbanggit ng salitang kooperatiba sa pamagat na dapat isaalang-alang, sabi ng The Telegraph. Ito ay tumutukoy sa Lake Cooperative, kung saan nagbabakasyon sina Putin at ang kanyang mga kasamahan. Ibig sabihin, ang kanta ay nagpapadala rin ng pinakamalinaw na mensahe sa Kremlin. Walang palusot o paraang gawing propaganda ang protesta na ito. Daan-daang Ruso ang nagtipon sa Saint Petersburg para ipahayag kay Putin na gusto na nilang paalisin siya at siguradong maririnig niya ang mensahe. Nagiging paranoid na si Putin. At ang protesta ay patunay na natatalo siya ng sarili niyang paranoia. Napag-usapan na natin kung paano ang pagsupil ni Putin sa sining ay isa sa mga pangunahing taktika ng Kremlin.
pagdating sa pagkontrol sa masa ng mga Ruso. Bago ang protesta sa Saint Petersburg, pinalakas pa ng Russia ang kanilang pagsupil. Noong Hulyo dalawampu't lima, iniulat ng Deutsche Welle na inaprubahan ng parlamento ng Russia ang batas na nagpapahintulot magmulta sa mga mamamayang nag-a-access ng online na nilalaman na itinuturing ng Estado bilang ekstremista. Malabo kung ano talaga ang itinuturing na ekstremistang nilalaman, dahil naglabas ang Kremlin ng listahan ng mga materyales na may mahigit limang libong natalaan. Ipinapakita nito na plano ng Kremlin gamitin ang bagong batas para supilin ang kahit anong pagtutol kay Putin. Pinahihintulutan ng bagong batas sa Russia ang pagpaparusa sa nagpo-promote ng V P Ns para makuha ang ganap na kontrol sa online na nilalaman. Hindi na maabot nina Noise Master of Ceremonies ang mga Russian na walang V P N access. Maaaring pagmultahin ng hanggang animnapu't apat na dolyar ang mga manonood ng kanyang videos online nang walang V P N sa bawat paglabag. Maaaring hindi iyon mukhang malaki, pero sa isang bansa kung saan ang karaniwang sahod ay kaunti lang sa mahigit dolyar, isang libo at limampung kada buwan, malaking halaga ang animnapu't apat na dolyar na maaaring gastusin para lang dito. Gusto ni Putin patahimikin ang sinumang tutol, kahit panunood ng music video o pagbasa ng polyeto. Pero napatunayan noong Oktubre labing apat na hindi niya ito kaya. Lalo nang nagiging paranoid ang leader ng Russia sa banta ng kudeta. At makikita yan sa mga aksyon na ginawa ng Kremlin sa mismong araw ng protesta sa Saint Petersburg. Noong Oktubre labing apat, iniulat ng New York Times na inanunsyo ng Federal Security Service ng Russia, Federal Security Service, ang bagong investigasyon sa terorismo laban sa halos dalawampung anti-digmaang Ruso. Sinabi ng Federal Security Service na iimbestigahan nila ang Russian Anti-War Committee na umano'y nagbabalak pabagsakin ang gobyerno. Ang komiteng iyon, na itinatag ng ipinatapong negosyanteng si Mikhail Khodorkovsky, ay binubuo ng mga politiko, propesor ng batas, at iba pang propesyonal na tumakas o naipatapon mula Russia. Matapos salakayin ni Putin ang Ukraine, natakot siya sa grupong ito, kaya ginawa niya ang mga ito. Nagpahayag ang Federal Security Service na tinatangkang agawin ng Russian Anti-War Committee ang kapangyarihan gamit ang dahas at baguhin ang konstitusyon sa Russia. Paano nila ito ginagawa? Sabi ng Federal Security Service, pinopondohan nila ang digmaan ng Ukraine at nagre-recruit ng mga tao sa loob ng Russia para kumilos para sa kanila. May kakaibang timing na nangyayari dito. Ilang oras matapos ilunsad ng Federal Security Service ang investigasyon, nagkaroon ng protestang nananawagan mapatalsik si Putin. Sa ngayon, wala pang malinaw na koneksyon sa bagong kampanya ng Federal Security Service at protesta. Pero mapipilitan si Putin na magtanong sa sarili niya ng ilang bagay. May koneksyon ba? Tinulungan ba ng Russian Anti-War Committee na itayo ang protestang ito? Kung oo, ibig bang sabihin na bigo na agad ang investigasyon ng Federal Security Service bago pa magsimula? Hindi na siguro malalaman ni Putin ang mga sagot Pero makikita ang totoong lalim ng kanyang paranoia sa dalawampu't tatlong target ng bagong Federal Security Service investigasyon. Halos lahat ay mga professional na, ayon sa New York Times, ay walang balak na hamunin si Putin sa politika. Sila ay nagsalita lang tungkol sa kanyang mga pulisya sa digmaan sa Ukraine. Ilan sa kanila ay dati ring nagtrabaho o nakatrabaho ni Putin. Kasama na rito ang ilan na dating miyembro ng Konseho para sa Karapatang Pantao ng Russia at iba pa na dati nang nagbigay ng payo sa gobyerno ni Putin bilang mga independyenteng tagapayo. Ang pagkakaroon ng konsehong ito at ng mga tagapayo ay isa pang halimbawa ng lumalalang paranoia ni Putin. Bagamat hindi tama tawagin si Putin maliban sa authoritarian, tinanggap niya noon ang opinyon ng iba. Lagi niyang tinutulan ang pagsalungat. Pero siya rin ang taong minsang nagsabi, "Hindi ko maisip ang sarili kong bansa na hiwalay sa Europa at ito ang tinatawag nating sibilisadong mundo." Nagsilbi siyang pansamantalang pangulo ng Russia matapos magbitiw si Boris Yeltsin noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Ang nakikita natin sa iba't ibang paghihigpit na inuutos ngayon ni Putin ay ang pagkumpleto ng isang larawan ng paranoia na unti-unting nabuo sa paglipas ng panahon. Ayon sa ulat ng The Guardian, noong dalawang libo at labinlima kung dati ay handa pang makipagtulungan si Putin sa NATO kahit labag sa loob niya, ngayon ay mas naging hindi na siya mapagpareya sa kanluran. Sa ikatlong termino ni Putin, tila nagbago siya at naging isang leader na nais patahimikin ang lahat ng sumasalungat. Isang dekada matapos ang ulat ng The Guardian, mas lumala pa si Putin. Ngayon, hindi na siya nakikinig sa sino mang sumusubok magbigay ng payo sa kanya, maliban na lang kung sang-ayon na sila sa kanyang mga opinyon. Puro sunod-sunuran sa Kremlin dahil ang sumalungat kay Putin ay inaaresto, ipinatatapon o nawawala. Nalulunod na si Putin sa sarili niyang paranoia. Ang mga protesta noong Oktubre labing-apat ay magbibigay pa lalo sa kanya ng dahilan para mag-alala dahil sa ilang ilang kadahilanan. Ang una ay ang katotohanang totoo talagang nangyari ang mga protesta. Ipinapakita nito kung gaano kabigo ang Kremlin sa pagpigil ng impormasyon na makarating sa mga mata at tainga ng mga tao sa loob ng Russia na handang maghanap nito. Sinusubukan ng Russia alisin ang V P N, pero ginagamit pa rin ito ng mga tao. Gustong patahimikin ang mga artist tulad ni Noise Master of Ceremonies, pero naririnig pa rin sila. Kung ang pagsupil sa mga tumututol ay sintomas ng paranoia ni Putin, lalo lang lalala ito kapag bigo siyang makamit ang gusto niya. Lumalakas na ang sentimiento kontra digmaan sa Russia. Pagkatapos ipahayag ng Federal Security Service ang paghihigpit sa Russian Anti-War Committee, ginamit ni Khodorkovsky ang S A S para ipaliwanag ang utos ni Putin sa investigasyon. Ayon kay Khodorkovsky, ang banta natin kay Putin ay galing sa ating pagiging alternatibong pinagmumulan ng lehitimasyon. Kung labis siyang naapektuhan ng aming ginagawa, tama ang aming paraan.
Maliit pa ang nakaapekto para ilarawan ito. Labis ng porsigido si Putin alisin ang pagtutol, kaya nabubunyag na ang kanyang pagpapanggap. At maraming tao sa loob ng Russia ang nagsisimula ng makita ang kahinaan ng tinuturing na malakas na leader ng politika ng Russia. Sabi ni Khodorkovsky, alam ni Putin ito at tinatarget niya ang Russian Anti-War Committee dahil ginagawa nila ang dapat sana'y ginawa niya noon. Ayon kay Khodorkovsky, layunin ng kanyang komite na makipag-ugnayan sa internasyonal na institusyon at kumilos para sa mga Ruso, isang bagay na tuluyan ng tinalikuran ng rehimen ang pagpapanggap na ginagawa pa nila. Makikita rin ni Putin na nagbabago ang pananaw sa kanyang digmaan sa Russia. Kahit na sa una, karamihan ay sumusuporta sa digmaan sa Ukraine. Iniulat ng Journal of Democracy noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima kung kailan nagsimulang lumitaw ang mga usapan tungkol sa tigil putukan. Pinagdedebatehan pa kung ang suporta ay totoo o dahil lang sa takot sa mga taktika ni Putin laban sa sumasalungat. Itinuro ng pahayagan ang survey noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat kung saan limampu't pitong porsyento ng mga Ruso ay pabor sa tigil putukan, samantalang tatlumpu't lima porsyento ang gustong ipagpatuloy ang digmaan. Isang taon na mula noong survey na iyon at tapos na ang pagkakataon para magdeklara ng tigil putukan. Marahil mas dumami at nadismaya pa ang mga, ang mga Rusong gustong matapos ang digmaan, kahit pansamantala lang. Nagkaroon ng tsansa si Putin na tapusin ang digmaan. May mga nagpoprotesta na sa kalsada habang pinipigilan ni Putin ang pag-usapan ang kanyang mga pagkabigo bilang leader ng Russia. Sa protesta sa Saint Petersburg, hindi rin dapat balewalain ang demograpikong kasali rito. Karamihan sa mga nagpoprotesta ay bata pa. Karamihan ay nasa kabataan o dalawampu S. Ito ang bagong henerasyon ng Russia na alam na hindi sila pinapahalagahan ni Putin. Maraming ulat na tuwang-tuwa si Putin sa paggamit ng kabataan ng bansa para sa kanyang mga layunin sa Ukraine. Noong Abril, nagpa-conscription ang Russia ng isang daan at animnapung libong sundalo. Pinakamalaki mula dalawang libo at labing isa, lahat ay lalaking labing walo hanggang tatlumpung taong gulang. Marami sa mga kabataang ito ay hindi pa nagkakaroon ng pagkakataon na tunay na simulan ng kanilang buhay bilang mga adulto. Ngayon, pinipilit ni Putin na magsanay sila para sumali sa digmaan na kumitil ng mahigit isang daan at labing dalawang milyon nilang kababayan at patuloy pang nadaragdagan. Noong Hulyo, iniulat ng British Broadcasting Corporation na binasag ni Putin ang pangakong walang labing walong anyos na conscript sa Ukraine. Nagsisinungaling siya. Ayon sa British Broadcasting Corporation, hindi bababa sa dalawang daan at apatnapu't limang na labing walong anyos na sundalo ang namatay sa Ukraine sa huling dalawang taon. Ngayon, tinuturuan ni Putin ang mga dinukot na batang Ukrainian na sumali sa kanyang hukbo. Ayon sa The Guardian, may dalawang daang kampo ang Russia para hugasan ang utak ng mga dinukot na batang Ukrainian. Ang mga kampong iyon ay gumagamit ng militar style na pagsasanay at posible na ang ilan sa mga dinukot mula sa Ukraine ay naipadala na sa mga frontline. Para sa maraming kabataan sa Russia, Tila may agenda si Putin laban sa kanila at maaring may dahilan ito. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, inilabas ng Chicago Council on Global Affairs at Levada Analytical Center ang resulta ng kanilang pinagsamang survey. Tinanong ng survey ang mga kabataang Russian kung saan sila nakakakuha ng balita at ang sagot ay siguradong ayaw marinig ni Putin. Sabi ng council, karamihan ay hindi nagtitiwala sa mga state-owned na television, radyo at media ng Russia para sa totoong impormasyon. Kaya naman lumilipat sila sa mga online platform at social media para makakuha ng balita. Ayon sa council, animnapu't isa porsyento ng Russian edad, labing walo tatlumpu't apat, ang mas madalas kumuha ng balita sa social media. Dagdag pa rito, tatlumpu't pitong porsyento ang nagsabing gumagamit sila ng Telegram, habang tatlumpu't anim porsyento naman ang nagsabing naghahanap sila ng balita sa mga website. Pang-apat sa listahan ang telebisyon, kung saan tatlumpu't apat porsyento ng mga kabataang adulto ang nagsabing ginagamit nila ang platapormang iyon. Ayon sa survey, halos walang eighteen pa na taong gulang ang tumututok sa radyo at dyaryo. Malamang ay alam na alam ni Putin na ang mga kabataan sa kanyang bansa ay hindi na sa kanilang makapangyarihang lider at mga kasamahan nito kumukuha ng impormasyon, kaya siya nangaape. Lahat ng ginawa ni Putin para simulan ang protesta sa Saint Petersburg ay nakatuon sa mga plataporma at taong may impluwensya sa kabataang adulto ng Russia. Inaasahan ni Putin na ang parusa at pagsupi ang sur ang solusyon sa kanyang takot na patalsikin siya ng mga kabataan. Kung hindi umubra, ipapadala pa rin niya ang mga kabataan sa labanan. Lalo nitong pinapalakas ang sentimientong kontradigmaan sa ilang populasyon ng Rusya na di kayang kontrolin ni Putin. Tanong ngayon, ano ang mauuna kay Putin? Naniniwala siyang ang kabataan at ekstremista lang ang nagtutuligsa sa kanya. Gayunpaman, maaaring ang Dutch disease din ang unti-unting sumisira sa Russia mula sa loob. Alamin kung ano ang sakit na ito at kung ano ang ibig sabihin nito para kay Putin sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa loob ng Russia. Maraming salamat sa panonood.